Mas kilala na para. <laughs> Shoop, shoop. <laughs> Hello everyone! Welcome back again to our channel. Siyempre, siyempre ang ating uh, Mangyan Tribe. So mga kasandugo, ngayong araw, ngayong gabi, ay nandito to ngayon sa Family uh, Supermarket. At uh, tayo po ay mamimili ng ating mga produkto na gagamitin para sa ating uh, menu, spaghetti. Kasi itong, itong ating manager ay magdadaos uh, ng kanyang birthday. So mga kasandugo, samahan niyo po kami sa pamimili natin ngayong araw na ito dito sa Family. Alright! Tara! So, alright mga kasandugo, nandito po tayo ngayon sa Family, Family Store. At ayan po ang ating uh, manager, ang ating birthday boy. Ang ating birthday boy. Yan, tayo po ay uh, nandito na ngayon para uh, mamili ng uh, ingredients na gagamitin natin para sa gagawing spaghetti. So, ayan mga kasandugo, ito po ang uh, Family Store na kung saan dito mo makikita ang uh, mga Filipino food. Ayan. Filipino food. Nandito po lahat ito, itong portion na ito. Ayan, uh, so meron tayo dyan, ayan, K F C. Ay, K F C, U F C pala. <laughs> Ayan. So, itong section na yan ay puro, puro yan mga uh, Filipino food. Ito, ito po yung ating, yan, yan yung ating hinahanap para sa ating uh, spaghetti. Uh, siyempre, yung ating uh, birthday boy ay uh, magdadaos ng kanyang kaarawan. Kaya kailangan nating uh, paghandaan. Ayan. So, eh, dito meron tayong San Marino. At yan, mga sardinas. Aha. At meron din tayo yan, mga noodles. Yan. Alright. Yan, meron din dito. Yan, mga bagoong. Oh. Oy. Oh, ayan po, ayan po ang ating birthday boy. Oh. Oh, ayan, ayun, oh, birthday boy.
Hello.
<laughs> <laughs> So, nandito pa rin tayo sa family na kung saan ay uh, ayan, namimili po ng mga uh, lotion ng ating birthday boy. At ito naman yung ating uh, master chef. Ayan po yung ating master chef, eh, abalang-abala sa uh, pamimili ng mga ingredients. Pero for the meantime, nandito muna tayo sa ano. O ayan o, oh. Ito po yung ating mga, ayan. Oh. Meron tayong, when, meron tayong, uh, yan oh, may hotdog. Ayan, tapos uh, spaghetti, pasta, spaghetti sauce, at saka ito yan, hotdog. So, dito po tayo sa family. Dito po natin matatagpuan yung mga Filipino foods. At ayan po ang ating uh, birthday boy.
Breading, breading mix.
Ha? Hoy!
Kailan di?
Nahulog! Alin?
Breading mix nito.
Meron na. Ay, oo, tama. Ah, hindi. Binalik pala natin sa panda, oh.
Ay, breading mix.
Oh, ayan. So, ito po. Ah, meron tayong bumili kami ng ano, ng uh, soup. Para ano, may, may meron tayong tabaw.
Ah, sa'yo dito eh.
Ayan po yung ating mga, yan ang ating master chef, abalang-abala. O, ito po yung ating kaibigang uh, Indian. Ayan. Tinuturo niya at ginaguide niya kung ano yung hinahanap natin. O, ano ba yon? Breading mix pala eh. O, yun.
Bread kumba.
So, dito po yan mga kasandugo, Saudi Arabia, uh, Hafar Al-Batin, Eastern Region ng Saudi. O, dito po tayo sa Family Store. Dito po tayo sa uh, section ng mga Filipino uh, foods.
Saan tayo kakain kaya Nandi?
Kakain? Bay, kung saan nyo magustuhan eh. Akin, kahit kubos lang, okay na ako eh. Oh. Kahit ito lang, kubos. Ah. Ano sinasabi mo, Brad? <laughs> Ano yung pinagsasabi mo? Oh, ayan, mga kasandugo ha. Ayan, mara. Busy, busy hours po ngayon. Ngantong oras, busy. Ang dami mga customer. Indian na uh, India, pag-aari po to ng uh, Indian.
At yung ating master chef eh, medyo nag-commercial muna at namimili ng kanyang ano, belt.
Mamimili muna tayo ng belt.
Uh, yung ating birthday boy, oh, puro mga lotion at saka mga alcohol yung binili. Gusto niya na sa araw ng kanyang birthday, eh, mabango at gwapo. Ayan. Ayan po yung ating kaibigan. Ah. <laughs> Ayan, matagal. Long time friend natin yan. Dito sa family. So, kung gusto niyo pong uh, bumili ng uh, mga Filipino foods, dito po yan sa family. Family dito po sa uh, Hafar Al-Batin. O, ito po yung mga chichirya natin. No? Ayan. Mga boy bawang, o cornick. Ito, chick boy. O, may chick boy. Ding dong, ding dong. Family. So yung ating birthday boy, busy busy siya sa ano? Sa
Alam ko hindi sila nagbebenta nito kasi hindi sila gumagamit.
<laughs> matumal ba matumal?
<laughs> Matumal eh. Nakas nakasiksik kasi hindi yata nagagamit, di nabibili.
<laughs>
<laughs>
Pilip Pilipino. Ah, ito, isama mo tong ating uh, master soup. Ayan.
Tapos na ba?
Oy. Hello. How are you? Are you good?
Yung hotcake. Tayo yung hotcake.
Sarap ng tawa ni sarap ng tawa ni Kulukoy ah.
छोड़ो पालावाना पालावाना मेरे बेटों को छोड़ो यार।
<laughs> Si Bully Bully ah, mas kilala na para. <laughs> Shoop shoop. <laughs>
यार मत करो ना। वे वा सुपसी जी हुआ दाड़ी और रुलाता है माया।
Ah. Bully, bully rin to eh. Pinapaiyak yung bata eh. <laughs> Gustong-gustong nagpapaiyak ng bata eh.
ये शंगा शंगा संगरे
संग संग
Ah.
पेपर बाय
वो तक वो तक ये कितना हो गया भैया?
Oh, ang dami naman binili mo. Ah, pang ano.
ये क्या अंदर
Hmm, nga pala oh. Ayos yan ah. Naisip mo ah.
चार फिफ्टी ये
Caterpillar, pang regalo.
Nangako kasi yung bilang ko sa mga
Pangligaro.
कौन बोलेगा एक रेट ये नहीं
वो बोला डेढ़ डेढ़ बोला, डेढ़ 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 बोला, डेढ़ बोला, ए डेढ़ तीन रियाल चार रियाल।
Ah.
क्या डेढ़ बोलेगा तीन चार फिफ्टी पाँच ले लोगे पुंडा जी।
<laughs> Oo. <laughs> Talagang bully talaga to si Kulukoy na to eh. <laughs> Gustong gusto pinapaiyak yung bata eh.
कितना
ये चार इधर है।
Ah, pila yung, pila yung mga customers natin.
ये चार का है, ये साढ़े चार का ये हो गया।
Alright. Alright. So tapos na po yung ating uh, pamimili. At uh, maghahanap na naman tayo ng ating uh, restaurant na pwedeng makapag-dinner. So for the meantime, standby po muna. Standby po muna tayo dito. Ayan po, family. Family Supermarket. Ayan, dito po natin mabibili lahat ng mga Filipino foods. Dito po yan sa Hafar Al Batin. So, ayan. So, standby po muna tayo rito. Ayan, just take a look. Outside, uh, ito po ang Hafar. Hafar Al Batin. Uh, ito yan, family, family. Diyan po natin mabibili ang uh, mga Filipino foods. Kung gusto nyo lahat, meron tayo rito. Alright. So ayan mga kasandugo, uh, nandito tayo ngayon sa isang uh, yung ating favorite uh, restaurant. Ayan, ayan ang tropa. Ayan, magdi-dinner tayo. So, Pakistan style. <laughs>
Yung Maano to eh. Ano sa ito? Maganda. Ano na? Yung bacon set. Ah.
Laham. Uh, ito po ay uh, made of uh, meat ng ano ng uh, sheep, ng tupa. Pakistan recipe. Good, sarap. Alright.